Makikita niyo po, nagkapeklat-peklat na po yung buong noo niya. Tingnan niyo po, oh. Grabe to. Bakit po niya kayo sinaktan?
Sa tuwing nagkakamali daw po siya, automatic po may tama kaagad siya dun sa tao, sir. May conversation po kami nung amo, sir eh. Ang sabi po niya, kalmot lang daw po ng pusa.
Hindi ko po kaya pong gawin yun. Hindi po ako masamang tao ng
So ano pong naging sanhi nitong pong mga sugat sa mukha niya, ma'am?
Ah, minsan po kasi sir, nakikita ko po siya nagkakamot, nagkaroon din po siya ng allergy. Last,
May sinasabi daw kayo nung una na kalmot mga pusa.
hindi ko naman po kino-conclude na ano po yun. Kasi hindi ko naman po siya lagi pong kasama.
Ma'am, tuwing magsasalita ka, ako po'y magpipresenta ng eksperto. Iyan ba mga sugat na yan, kalmot ng pusa?
Sir, hindi po. Dapat pag pusa, sir, scratch lang.
Sa mukha niya, may sinend po sa akin, no? May areas na parang scar po, no? So possible na trauma-induced nga po.
So pag sinabing due to trauma, ibig sabihin hindi po kamot dahil sa allergies.
Yes po, possible po. Hindi po dahil sa kamot, pwedeng natamaan, pwedeng nasugatan, pananakit, or any form of accident po, pwede po magresulta sa mga ganong uri ng scarring.
Pag si- Ayun. Okay, ma'am, pagbibigyan kita, pag-uusapin ko kayo sa barangay at kami mag-observe.
Eh,
Pag hindi ito nagkasundo, then sampa ng kaso. Okay sa'yo, ma'am, three hearings. Okay?
sir, opo, opo.
Sige, salamat po. Ito yung kasambahay na pinugbubog ng amo at meron siyang mga peklat-peklat sa ulo at marami tayong kinonsulta. In fact, pati yung dermatologist, pati nga si uh, Vanessa kasi marami siyang alagang pusa kasi may allegation na kalmot ng pusa maari and kinalmot-kalmot yung sarili niya kaya nagkasugat-sugat. May mga ganong klaseng mga uh, napag-usapan tayo noon dito. Pinasamahan natin sa barangay itong kasambahay na lumapit sa atin, si Ma'am Josephine Tagorda, para makausap yung kanyang amo na kanya binibintangan na nanakit sa kanya. Okay. Mary, anong nangyari doon sa pagdinig sa kaso sa barangay?
Ayun. Okay, ayun po sir, right after the hearing po, sinamahan po natin agad ah, si Ma'am Josephine and then si Ma'am Diane para po magharap sa barangay since the last instruction po na, at- na nung na-ere po ay pagbigyan ng chance si Ma'am Josephine na magharap.
Hmm. Yes.
So ngayon po, nung nag-usap po sila sa barangay sa ah, pamamagitan po ni Kapitan, nagkaroon po ng um, settlement po, which is ito pong si Ma'am Josephine ay um, nakipag-settle sa halagang around two hundred thousand pesos po, ah, kapalit noon ng hindi pagsampa po ng ah, kaso laban kay Ma'am Diane. And nagtapos po sila, ah, kumbaga po, nagkaroon na po sila ng pag-aayos ngayon, sir.
Okay. Okay. So doon sa barangay, nagkaroon ng uh, amicable settlement at yun ay mabigyan ng two hundred thousand pesos itong si Ma'am Josephine. At happy naman siya doon sa amount na inoffer sa kanya.
Yes.
And then kapalit noon, hindi na siya magdidemanda.
Yes po, sir.
Case closed na.
Yes po.
Okay.
Well, kung saan yung makabubuti para sa a victim, kung saan siya happy, eh, so be it. At least, nung pumunta sa atin, eh, may nangyari na sinasang-ayunan man niya. Kaya nga binalik natin sa barangay at yun naman talagang proseso uh, para subukan na pag-usapin sila doon sa barangay. At yun naman talaga ang uh, tungkulin ng barangay, pag-usapin sila.
Mhm.
Kapag hindi nagkasundo, sabi ko, three, three patawag na hindi nagkasundo, korte.
Opo.
Eh nagkasundo sa unang hearing pa lamang. Paano nangyari yung offeran?
Yes po.
Sinong nag-offer?
Bali po, anong nag-usap po sila, humingi naman po ng ah, dispensa itong si Ma'am Dayan, though hindi naman niya inamin yung mga allegations na binabato sa kanya. And then, kinompute po yung mga unpaid salaries ni Ma'am Josephine. And then, tinanong po siya ni Ma'am Dayan kung ah, willing ka bang tanggapin yung offer na to. At ito pong si Ma'am Josephine po ay tinanggap din po. Uh, ag- aside po doon, um, binigay na din po yung doon sa mga S S S contributions, lahat po ng benefits po ay binigay na rin ni Ma'am Dayan.
Okay.
And aside from that, nagbigay din po ng additional twenty thousand uh, para doon sa pangkabuhayan once na umuwi si Ma'am um, Josephine doon sa Aklan.
Ah, so two hundred twenty thousand lahat-lahat.
Um, all, opo, higit po two hundred thousand po.
Okay. Nag-sorry itong si Amo without admitting na siya yung nanakit at nagbigay ng, nag-offer ng pera.
Yeah. Yes po.
Tinanggap naman itong isa.
Mm-hmm.
Okay.
And aside from that po, um, uh, ito pong si Ma'am Dayan, uh, she uh, recently messaged me po uh, regarding nga doon sa deletion of yung video.
Latest. I-delete yung video.
So, um, paano po ba, sir, ang ating proseso since iyon po may letter pong pinadala sa atin galing po sa isang lawyer po?
Ito po yung, ito po yung sa...
Okay, so may letter from the lawyer. Tawagan mo si Attorney Garrett. So letter from the lawyer, uh, Ver Viferlin D. Villar, Attorney Law, Offices Bonifacio City, Taguig. Okay. At dito, uh, sinasabi na i-delete itong uh, video tungkol sa yung pagpunta sa atin dito na nagsumbong itong si Ma'am uh, Josephine.
Okay, na, pwede rin po, pwede rin daw po natin siya makausap ngayon. S- Yung amo, si Ma'am na Dayan Katayong.
Ma'am Dayan, magandang hapon po, Madam.
Magandang hapon po, Sir Raffy po.
Salamat naman po at uh, kayo po yung umattend pala doon sa hearing at uh, nakausap niyo po si Ma'am Josephine.
Yes po, sir. Opo, opo.
Okay. At uh, nasabi na po ng aking reporter dito na nagkaroon na po amicable settlement.
Opo.
Hindi niyo po inamin na kayo po ay nanakit, pero kayo po ay nagbigay ng pera na uh, uh, pang-areglo na sa halagang mahigit two hundred thousand something.
Opo, sir. Opo. Mhm. Opo.
Tama ho ba?
Ah, ito po sir, yun po nga, pinag-usapan po namin ni Josephine, yung po nga, pinatago po niyang pera sa amin po na nagkaintindihan po kami dun po sa barangay na eh, yung pong pera na yon ay kanya kasi ako naman po yung naghanap po talaga sa kanila Na sinabi ko po na meron po talaga siyang patago sa akin with my honest intentions po sa kanya nung nawala po siya rito sa bahay na umalis siya.
Mm.
So, yun lang naman po.
Yung pera pa lang yon na ibinigay two hundred thousand, yun yung nabanggit nyo sa amin dito noon, nung last na mag-usap tayo, ay mga perang ipinatago niya.
Opo, sir. Yes po, binatago po niya yun. Dinagdagan lang po namin.
Ah.
Meron po doon na pagka umuwi siya para po makapag-umpisa siya pong ulit ng maayos na buhay. Yung pong sana makapag-business siya, nagbigay din po ako sa kanya man, ng pandagdag po doon.
Opo.
Pati po yung pang-fare ticket niya, ganun po.
Opo. Opo. Pepe,
Para gusto ko po kasi umuwi na lang po siya, hindi na po siya magamit ng ibang tao. Against po sa family namin or sa akin, lumabas naman din po yung katotohanan po.
hindi na po siya magamit ng ibang tao.
Opo, doon po sa barangay.
Opo, wala naman pong taong gumagamit sa kanya, ma'am. Kasi wala na siya dito ngayon and she can no longer defend herself.
Salita in behalf po.
Kasi ang sabi niyo po, sorry ma'am, ha, sabi niyo kasi kanina, uh, two hundred thousand, yun yung mga perang ipitinago niya sa inyo.
Yes. Opo.
Tama nga naman, consistent po kayo.
Opo, opo.
Yun po yung sinabi niyo sa amin the last time. Pero ma'am, wala na dito si kasambahay Ma'am Josephine.
Opo. Sige. Opo, ah, okay.
Dinideny niya po yun na wala raw siyang pinapatagong pera. Ang ginawa niyo lang daw po, kayo po mismo ang ayaw ibigay yung kanyang mga sweldo.
Mm-hmm.
Iniipit niyo raw po, hindi raw pinapatago.
Ah, hindi po, sir.
Yun po yung allegation niya.
Opo.
Opo.
Yes po, yun lang po yung allegations po niya sa akin at napatunayan naman din po dun sa pag-uusap po namin sa harap po ng staff niyo po at sina Kapitan na yun po ay talagang ibinibigay po namin. At siya po, sir, yung pong nagpatago sa akin ng pera. Sa harap po siya noon na kami po ay nag-usap. So, iyan po yung ipinangako ko sa kanya na bago po siya umalis ay ibibigay ko.
Ah, okay, okay. Opo.
Kaya lang hindi ko po naibigay kasi po siya po'y umalis.
Opo. Okay, sandali pa. Mary, doon ba sa barangay, sa harap ni chairman, inamin ba ni uh, Ma'am Josephine na yung perang two hundred ay sweldo niya yun na ipinatago niya?
Po, sir. Saan po?
Uh, for seven years na hindi siya nagtatrabaho, so nagkaroon po kami ng computation for five years. So umabot po ito ng around one hundred fifty-six thousand. Kasama na doon yung fifty thousand na sinasabi daw patago po na money. So para pong lumalabas na it's like a dole, uh, it's a sena na yun nga, nag-usap po regarding dun sa mga wages, and then nagkasundo sila sa ganitong amount na one hundred fifty-six thousand, which is iyon yung, uh, nagsilbing, um, sweldo ni Josephine for the past seven years of her service to, to Ma'am Dayan. And then the other amount po, yung fifty thousand mahigit, yun po yung sa mga S S S contributions na hindi na remit ni Ma'am Dayan doon sa mga benefits po ni Josephine.
Ah. Mm.
And then the other twenty thousand is yun naman po yung sa sinasabi ko pong, ah, pangkabuhayan po once na umuwi siya.
Ah, okay. Alright. Intindihan ko na.
Yes po.
Okay,
Ah, iyon.
Yung po, sir, yung ano po, na tinotal na lang po namin dun sa barangay para po maayos na din po, wala na pong maging problema.
ito naman. Si... Okay, go ahead po, ma'am.
Kung ano po yung mag- naging misunderstandings po namin, mapag-usapan po namin. At saka po yung accusations din po niya sa akin. So, yun naman po, naghiwalay po kami ng maayos.
Opo, opo. Ma'am Josephine Tagorda, magandang hapon po, ma'am.
Mama, magandang hapon din po, sir.
Okay. Uh, okay na raw po pala kayo.
Okay na po.
ng inyong uh, dating amo at nagkaroon kayo ng amicable settlement.
Okay.
Masaya naman yung uh, pag-uusap sa Barangay Palad. Successful dahil kayo po ay nabayaran ng two hundred twenty thousand ng inyong amo at doon sa two hundred twenty thousand yung mga sweldo hindi na ibigay sa S S S na hindi na remit at plus pangkabuhayan at kayo naman po ay happy.
Okay po. Opo.
Okay naman kayo doon.
Opo.
Okay. Siyempre, kapalit doon, hindi na ako magdidemanda.
Oh, hindi na po.
Okay.
Maraming salamat.
So, ayos na. O, sige.
Opo.
Wala ko kayong gustong imensahe para sa amin lahat?
Maraming salamat po sa inyo sa tulong sa akin po, Sir Raffy.
Okay, yun lang. Okay, sige.
Opo. Thank you po.
Salamat sa iyo, uh, Ma'am Josephine Tagorda. Well, kami, pag nilapitan dito, ang gusto namin ay masatisfy yung complainant sa by all costs, by all means, yung kapakanan at uh, yung satisfaction ng aming complainant, ng aming palaging hangad.
Opo.
Kung gusto ng complainant makipag-areglo doon sa inireklamo, sino ba naman kami para pigilan yan? So be it. Kung gusto ituloy ang kaso, tuloy ang kaso. Pinili niya makipag-areglo, karapatan niya yon para sa amin. Attorney Garrett, nagkaareglohan na yung uh, kasambahay na si uh, Ma'am Josephine at yung uh, dating amo niya si Ma'am Diane Bell Katayong sa barangay.
Yes, Senator. Magandang Yes po.
However, may request itong abogado ni Ma'am Diane Bell, may sulat sa atin na nire-request na i-delete natin yung previous video.
Yes po, Sen. Yes po, Sen. Uh, actually, kung yung sulat lang po ng abogado nila, since hindi po siya condition for the quit claim to happen, sabi ko, there is no legal obligation for us to take it down. However, may sulat po na pinasa sa akin si Shari. It would appear na yung complainant na po natin yung nagre-request na i-take down na po yung video. So, dahil po yung complainant na natin ang nag-request po, Sen, I would recommend we take it down kasi I think she is more than happy with the work we delivered po sa kanya.
Ah, yung complainant. Okay. Alright. So, so in other words, na itong sulat sa abogado, ng abogado pinapadelete, pwede natin itong tablahin.
Uh, okay na po. Opo.
Pero dahil mismo yung complaint natin nagsasabi, pakidelete na, pani, yun ang paniniwalaan natin.
Yes po, Sen. Yes po, Sen.
Okay.
Yung
Sabi ko dito, kami po ay uh, gumagawa ng trabaho sa R T I A dahil kami po ang pinagsusumbungan, pinagkatiwalaan kung ano po yung gusto ng complainant, kung saan po maligaya at satisfied yung complainant, yun po yung sinusunod namin. Ranet, pakidelete na yung video, ora mismo. Itong sulat ni Attorney Biferlin Villar, hindi natin kailangan sundin to kasi hindi naman pala naka-stipulate yun sa agreement na ginawang kondisyon na maareglo si Ma'am Kasambahay kapalit ng pag-delete. However, meron palang request mismo.
Opo. Eh, gusto niyo basahin ko, Idol?
Okay. Uh, Ma'am Josephine, meron kasing sulat dito na may pirma po. Hindi ko pa naman nakita ang pirma nyo. Ngayon ko lang nakita to kung sino pumirma dito na ni-request na i-delete yung video dito. Sabi ako po si Josephine Tagorda, ito na po, blah blah blah. Tapos ni-request na i-delete yung video tapos may pirma. Kayo ba ito?
Hindi po ako nagsulat niyan po.
Sino nagsulat?
Yung time po na yan, yung baranggayan po niyan, ah, settled na po yan. Ngayon po, hindi po makapagsulat si Ma'am Josephine nung time na yon. Ah, and then, yung barangay po ang nagsulat and then pinabasa po niya kay Ma'am Josephine and then si Ma'am Josephine po, pinirmahan po yung ano, since, since no read, no write po si Ma'am Josephine. Kaya ganun po ang nangyari.
Ah.
Kasi tinulungan lang din po namin itong si Ma'am, yes po, nabura po talaga.
Ah, so gusto na ni, ni Ma'am Josephine na mabura.
Eh, hindi lang po siya sanay magsulat kasi nga po, yun nga, kahit po nung sa complaint sheet form po natin, ang, nang nagsulat talaga is yung kapatid, hindi po si Ma'am Josephine.
Ah, si Ronnie. Yung ba yun?
Yeah, ayun po.
Ronnie.
Yung kapatid po.
Nan- nandun ba si Ronnie nung sa ano?
Hello, hello po.
Yes po, kaharap po namin siya all throughout the settlement po.
Okay. Ronnie.
Hello, Mister Senator.
Okay na pala, Ronnie. Nandun ka pala, sir, at that time.
Uh, sir, kasi po, yung pong time na yun, sir, ah, pinag, pinag-usapan po nila yon. Pero yung sulat kamay po, hindi po mismo kay Josephine po.
Mm-mm.
Okay.
Since no read, no write talaga siya.
Since, since wala nang daw siyang pinag-aralan, so iba ang sumulat.
Mm-mm. Yeah.
So, dapat hindi yun ang tanong ko kasi di ko naman alam na no read, no write pala siya.
Mm-mm. Yes po.
So, pero yun ay kagustuhan niya.
Opo.
Kaya somebody did the writing and then pinirma na lang niya.
Yeah, willing. Mm-mm.
Tama?
Opo. Ganun na lang po ang ginawa niya, sir.
Okay. So, wala akong nakikita masama doon.
Opo, opo.
Kayo po, may nakikita ba kayo masama doon?
Para sa akin po, sir, eh, decision, decision po kasi niya yun, sir, eh. Sila po ang nag-usap dalawa ni Ma'am Dayan po.
Very good. Siyempre, uh, kung ano desisyon ni Josephine, dapat hindi ikaw magde-decide. Yung si Josephine magde-decide dahil siya yung nasaktan dito.
Opo, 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 opo.
Ikaw ay bayaw lamang at sasama-sama lamang.
Opo, opo. Opo, sir.
Tama? Okay.
Opo, opo.
Ranet, delete the video now. Okay. Ma'am Diane Bell Katayo, maraming salamat po at uh, sa pagbigay ng uh, pagkakataon na kayo po ay makausap namin ngayon.
Ah, mara- Opo. Opo. Maraming salamat din po, Sir Raffy, at ah, dahil po doon sa programa niyo rin po, nahanap ko rin din po si Josephine noong time po na yun. So, ayun lang din po, sir. Ah, masaya rin po ako sa kanya na uuwi na po siya sa kanila ng maayos at ah, makakapagsimula po siya ng maayos na buhay rin po doon. Yun lang po, sir.
Opo.
Salamat po. God bless po.
Magandang hapon po, Madam. At Madam Josephine Tagorda, maraming salamat. At Mister Ronnie Khobuntin, maraming salamat.
Eh, sir, maraming salamat din po, Mister Senator.
Thank you po. Nung sinabi ko kay Ranet na i-delete yung video, maraming nag-react na mga netizens at nagagalit dito kay kasambahay na si Ma'am Josephine at kung anong mga sinasabing iba masasakit. May point nga naman. Kaya tinawagan ko si Attorney Garrett off-air kanina, tinanong ko yung situation. Ang kinakatakutan ko nga dito, baka magkaroon ng precedent. So lahat na magsusumbong sa atin dito against their amo or whoever, and then pag nagkaareglohan, Nagpalitan ng pera, may kapalit na pera doon sa sumbong nila against doon kung sino may sinusumbong nila. And then, babalik dito sa atin si complainant, sir, pakidelete yung video.
Okay na pala.
Nagamit lang tayo.
Opo.
So, kumbaga masakit yon na gagamitin yung ating programa para magkapera and then after that, padidelete yung video. Hindi nga naman tama yon.
Unfair daw po ah, sa inyo, Idol Raffy, sabi po ng netizens. At ah, marami pong nagsasabi na nadismaya daw po sila kay Josephine.
Yun nga.
Opo.
Para sa akin, uh, yung naisip ko nga, yung precedent na may makapanood nito, magkakaroon ng idea. Ako ay magpapatulfo at makikipag-areglo yung aking ipinatulfo, matapos makipag-areglo, sasabihin, request nung aking ipinatulfo rito, i-delete yung video.
Opo.
Aba, uh, I don't think so. This is something that I have to study. Pag-aralan namin to ni Attorney Garrett siguro, hindi ko na nakita to. Ngayon ko lang nakita to. Kasi ngayon lang nangyari ito. Itong ganitong klase. Okay? Something na pag-aralan natin, uh, hindi pwedeng matapos uh, magkapera ang isang complainant, matapos natin aksyonan, matapos natin gawin lahat ng pwedeng gawin para ma- maging happy siya.
Opo.
And then, ang balik noon ay buburahin yung video.
Mhm.
Ayaw daw ng mga netizen.
Walang pumayag ni isa, Idol Raffy.
Mm-hmm.
Eto, Idol Raffy, gusto niyo basahin ko isa.
Mm.
Sabi po ni Ana Marie Liavore, ang unfair naman ng complainant, grabing gamit niyo kay Idol Raffy after ng lahat ng tulong niya sa inyo, ginanyan niyo pa siya. Good riddance na lang sa inyo. Sana nga magamit niyo ng maayos yung pera.
Pero nakita ko may pirma siya rito. Siya bang pumirma nito? Akala ko no read, no write. Eh bakit may pirma?
Yes po. Sa isa po, yung nasa cellphone po.
Hindi siya ang nagsuggest nito na i-delete ko na yung video, papadelete. Kundi isinuggest sa kanya nung kanyang amo.
Amo, opo.
Okay, nung isinuggest sa kanya, pumayag naman siya. Sabi niya, sige. At may gumawa ng sulat. Sino itong sulat kami? Kay barangay chairman?
Yung V A U C, V A U C officer po doon sa Barangay Sucat.
Bausi. At pumirma na lamang siya. Ang makapagpatanggal lamang nitong video is korte. Pag korte na, of course, we will yield doon sa request ng korte pag mayroong court order. Pero hanggat wala, hindi natin i-delete to, siguro. Due to insistent public demand, netizen power kung tawagin, i-hold ko muna ang pagpapadelete sa video.
Netizen power. Action, uh, actually, Idol Raffy, pwede tayong kumuha ng ah, mga tao sa Action Center eh.
Action Center! Oh, Action Center.
Opo.
Ranet, hold muna yung pag-delete. Hindi pa na-delete.
Hindi pa po.
Good. Anong reaksyon ng mga taga-Action Center natin dyan? O yan, mga netizen natin yan, of course. Mga complaint natin.
Ano pong masasabi niyo? I-delete po ba yung video o hindi po?
Hindi po.
Bakit po?
Kasi mali po.
Delete po ba yung video o stay po sa kay Idol po?
Kasi pumayag na yung complainant, eh, di ba? Kasi Na ano na siya eh, na para matapos na yung problema, pumayag na siya na i-delete. Kaya may karapatan din naman yung ano na ma-delete na. Okay ako sa ma-delete na para tapos na talaga yung kaso.
Ayun. Yung kanina, one, one on one. Tabla. Next.
Ay sir, magandang hapon po. Ano pong desisyon niyo po? Kayo po kung ano po masasabi niyo. I-delete po ba yung video o hindi po?
Dapat po hindi i-delete yung video kasi malaking ebidensya po yan. Yun lamang po.
Okay. Sige pa.
Ikaw, sir.
Dapat hindi i-delete yung video para mas maraming ano, ah, matutong mga kasambahay.
Okay. Next.
Para sa akin, wag muna i-delete para kasi nababayaran ng batas ngayon. Di ba?
Okay. Next.
Kahit bigyan ako ng isang milyon, hindi ako papayag.
Oh.
Si ate.
Yan, yan pa rin.
Hindi pwede i-delete kasi unfair naman yun sa ano, binayaran.
Okay. Dapat daw i-delete?
Wag daw pong i-delete.
Ah, wag i-delete. Okay. Sige. Ayun. O, sige. Isa na lamang last.
Para po sa amin, kung legally speaking po, kung pumayag naman po si ano, na i-delete, i-delete na po. Pero para po sa mga future po na magrereklamo po dito kay Sir Raffy, ang sasabihin po namin na huwag po kayong papayag kasi evidence po yun. At saka para po maging aware din po yung mga susunod or yung mga naging victim po na para matuto po sila, tapos maging ano din po, maging aware po na dapat hindi na nila gagawin yun. Kasi meron at meron silang malalapitan, which is si Sir Raffy, para po sa kanila.
Tama naman sabi nung isa doon sa mga complainant na para may matutunan sila.
Mm,
Para proteksyon nila mga kasambahay na these things happens. Now, paano nyo maiwasan yon? At yun, magsumbong kayo sa kay Raffy Tulfo at ito yung mga gagawin para sa inyo. Eh kung dinelete na, hindi na malaman na meron palang ganong klaseng kaso. And para sa akin, nung makita ko yung mga overwhelming na request ng mga netizen, binabasa ko dyan no, sa harap. Napag-isipan ko nga na baka maging precedent nga to. Na lahat ng mga magsusumbong dito, laban sa kanilang mga amo, sa kanilang mga employer, matapos maareglo, Sir Raffy, pakidelete po.
Opo.
Wala na. Kumbaga, ginagamit lang tayo. Eh, magmumukha tayong tolelong talong. <laughs> Dito kung gano'n. So therefore, pag-aralan namin ni Attorney Garrett uh, ito, and then gagawa tayo ng patakaran tungkol sa mga videos natin, kung i-delete o hindi after na makipag-areglo sa amo o sa inireklamo. Attorney Garrett.
Yes po, Senator.
Overwhelming itong uh, sinasabi ng mga netizen, mag-isa ating action center, na wag daw i-delete.
Yes po. Yes po. Okay, yeah, okay naman rin sa akin, Senator. Uh, again, the only thing that moved me was yung sulat nga ng complainant natin. But after finding out na no read, no write pala, uh, may doubt na tuloy po ako regarding the legitimacy ng kagustuhan niyang ma-delete yung video. Like I said naman po, it was not a condition na matanggap niya po yung mga uh, nakuha niya from yung respondent natin. So it's okay for me na we still keep it up.
Sige. And then siguro pag-aralan natin to, first time nangyari sa atin to, na in the future, pag may mga ganito pang insidente na nagkareglo and then delete video, at least meron ta agad tayong ipapalabas na patakaran na sasabihin doon sa nagpapadelete.
Yes po, sir. Yes po. Uh, at, at this point lang naman, Senator, what I can only say is if there if there's a court order, then yun lang siguro yung definitive na masasabi natin, let's take it down.
Yes, yun ang sabi kanina, tanging court order lamang makapagpapadelete sa atin this time around. Diba?
Yes po, Sen.
Pag court order to, of course, we will yield. Agad-agad di-delete natin. Wala na maraming cheche boreche. Okay.
Yes po, Sen.
Sige.
Okay. Thank you, Senator.
Attorney Garrett, maraming salamat. Okay. Hindi na bago dito po sa Wanted sa Radyo na yung mga nagreklamo ay later on nakikipag-areglo. Okay yan. Pero there are times na tayo ay parang nabudol na mangangakot, hindi po ako magpapareglo, sure ka.
Yes po.
And then, lalakarin natin, yung reporter natin, talaga mag-effort, ilang araw sinasamahan kung saan-saan yung complainant. And then, after siguro several days na sinasamahan yung complainant straight, hindi naman makukontak. Pinatay ng telepono, di ba?
Sobrang daming ganyan, Idol Raffy.
Yung pala, nagkaregluhan na. Pupunta na sa bahay, sinasaran tayo ng pinto.
Opo.
Nangyari ito. Totoo yan. Ang daming beses na ganon. Na sa amin, okay lang yun. Kung yung ba naman ang hustisya para sa inyo, yung kayo mabayaran, parang danyos na rin, happy na rin kami. Pero at least itong okay to kay Miss Kasambahay at na nakausap natin at nakausap pa rin natin. Yung sa mga ibang insidente, kayong mga nagreklamo, kung kayo po ay makipag-areglo, pagkatapos kayo magpag-areglo, magsabi lang kayo sa amin, di ba? Para naman hindi lalabas na nababastos po yung aming mga reporter ng aming programa. Okay? So, ayun, wag i-delete, wag i-delete, wag i-delete, no to delete, wag delete. Okay. Ranet, standby ka lang. Walang deletan muna mangyari. At uh, salamat sa iyo, Mary, okay?